Magandang araw sa inyong lahat. Ang ating bagong aralin patungkol sa hamon sa kultura at lipunan. Bago tayo dumako sa bagong aralin, tayo'y muna magbalik-aral sa ating nakaraang aralin na patungkol sa nagsisilbing hamon ang neokolonyalismo sa Pilipinas. Unang tanong, ano ang MNCS? Ikalawang tanong, ano ang papel na maaaring gampanan ng MNCS sa Sustainable Development? Sagot sa unang tanong, ang MNCS, Multinational Corporation, ay kumpanya na may operasyon sa iba't ibang bansa. Sagot sa ikalawang tanong, maaaring gampanan ng MNCS ang papel na Sustainable Development sa pamamagitan ng paggamit ng mga teknolohiya, pagsuporta sa mga lokal na komunidad, at pagtataguyod ng mga responsible business practices. Ngayon, tayo ay dumako sa ating bagong aralin na patungkol sa hamon sa kultura at lipunan. Ang masiglang kapuluang Pilipinas ay mayaman sa tradisyong kultural at matibay na kamalayang panlipunan. Ngunit sa likod ng katotohanang ito ay madarama ang isyung nagsisilbing hamon para sa mga Pilipino.
Pagkakakilanlang Pilipino. Ang Pilipinas ay napalolooban ng mayaman at magkakaibang pamanang kultural na nahubog ng daan-daang taon ng kolonisasyon, pandarayuhan at pakikipag-ugnayan sa iba't ibang kultura. Bunsod ng kalagayang ito, ang konsepto ng pagkakakilanlang Pilipino ay hindi madaling matukoy at higit sa lahat ay umunlad na sa pagdaan ng panahon. Ang sumusunod ang salik at usaping kaugnay pagkakakilanlang Pilipino. Ang mga Pilipino ay may kakaibang pinagmulang Asyano na may matibay na tradisyong kanluranin. Kapansin-pansin sa isang modernong Pilipino ang kulturang maimpluwensya ng mga Tsino na sa simula pa lamang ay nakipagkalakalan na sa Pilipinas at impluwensya ng mga kolonyalistang Espanyol at Amerikano. Dahil sa ang Pilipinas ay isang kapuluan na binubuo ng tinatayang 7,640 pulo. Ito ay pinaninirahan ng maraming pangkat etniko na may kanyang-kanyang wikang gawi at tradisyon. Ang bagay na ito ay naging sanhi ng mga katapatan sa interes ng isang partikular na rehiyon na kadalasan ay nagiging sanhi ng pagkalito sa kung paano ilalarawan ang pagkakakilanlang Pilipino.
Kung ibabatay ba ito sa rehiyon na kinabibilangan o sa kinabibilangang nasyonalidad. Dalawa ang opisyal na wika ng Pilipinas, ang Filipino na batay sa Tagalog at ang Ingles. Bagamat isinulong ang Filipino bilang pambansang wika ng bansa, marami ang nagwiwika ng Ingles. Sa katotohanan ito ay tila naiuugnay pa sa kalagayang estado ng isang mamamayan at edukasyon. Dahil sa bagay na ito, marami ang nalilito kung ano nga ba ang kanilang pagkakakilanlan na bagamat ang mga magulang ay Pilipino, higit na magaling sa paggamit ng wikang Ingles ang kanilang mga anak, na bagamat mga Pilipino ay hindi nakakaunawa ng maraming salitang Pilipino. Usapin din ang maaaring pagkawala ng mga tradisyonal na pagpapahalaga at pamantayang moral na nakabatay sa tradisyong Pilipino. Sa kasalukuyang panahon ng globalisasyon kung saan ang Pilipinas ay higit na nakaugnay sa pandaigdigang ekonomiya at kultura. Bunsod ng mabilis at tumitibay na pakikipag-ugnayang ito, maaaring mawala ang pagkakakilanlang Pilipino na higit nang nakikitaan ng kulturang kanluranin sa pang-araw-araw na buhay. Sa kabila ng mga usaping ito, ipinagmamalaki pa rin ng maraming Pilipino ang mayamang pamanang kultura at kasaysayan ng Pilipinas. Mahalagang maunawaan na ang pamanang kultura ng Pilipinas ang pinakamatibay na pagkakakilanlan ng isang Pilipino na umunlad sa pagdalot ng panahon. Karapatang pantao. Malaki rin ang hamon sa lipunan at kultura sa Pilipinas. Ilan dito ay ang kapakanan at kagalingan ng mga pangkat etniko. Ang Pilipinas ay binubuo ng maraming pangkat etniko at katutubong mamamayan na kilalang lumad o katutubo. Sa kabila ng likas na yaman sa kapaligiran ng mga katutubong mamamayan, sila ay maituturing na kabilang sa mga pinakamahirap at mahinang sektor sa bansa. Sa kasalukuyan, mayroong higit sa 100 pamayanang indigenous sa Pilipinas. Ang 61% nito ay matatagpuan sa Mindanao, ang 33% ay matatagpuan sa Luzon, samantalang ang 6% ay nasa Visayas. Sila ay pinagkaitan ng karapatan at oportunidad na malinag ang kakayahan na makaangkop sa mabilis na nagbabagong kapaligirang panlipunan, pang-ekonomiya at pampolitikal. Ang maraming katutubong Pilipino ay ang tinutukoy na nahiwalay o nasa laylayang pangkat ng lipunan na diskrimina bunsod ng pangingibabaw ng isang pangkat kultural at politikal.
Ang mga pangkat na ito ay karaniwang naninirahan sa mga liblib na pook rural na hindi napagtutuunan ng pansin ng pamahalaan. Dahil nasa liblib na mga pook na limitahan ang kanilang karapatan sa edukasyon, pangangalagang pangkalusugan, oportunidad sa pang-ekonomiya. Ang pagkukulang ng pamahalaan sa mga pangkat na ito ay bunsod ng mas inunang proyekto at serbisyong kailangan ng higit na pinaninirahan ng maraming bilang ng populasyon sa mga pook urban.
Bunsod ng kakulangan ng mga programa sa pagsusulong ng kapakanan at kagalingan ng mga pangkat etniko, karaniwan silang nasasangkot sa iba't ibang uri ng karahasan. Ang karamihan sa kanila ay nahaharap sa mga isyung may kinalaman sa pang-aangkin ng lupain. Ang kanilang mga lupaing minana pa sa kanilang mga ninuno ay palagian nang tinutuunan ng mga proyekto para sa pagpapaunlad, pagmimina at pagpapalawak ng agrikultura. Ang mga pang-aangking ito ay madalas nauuwi sa hindi pagkakaunawaan. Sa halip na tulungan ang pangkat na mapaunlad ang kanilang kalagayan ay nagiging sanhi pa ng paglihis ng atensyon sa ibang bagay. Gender equality. Ang gender equality ay tumutukoy sa pagkakaroon ng pantay na karapatan, responsibilidad at oportunidad ninuman nang walang inaalintanang uri ng kasarian. Ibig sabihin, ang bawat mamamayan na kabilang sa anumang kasarian ay kinakailangan magkaroon ng pantay na karapatan sa edukasyon, pangangalagang kalusugan, paghahanap buhay, katayuan sa pamumuno, pantay na pasahod para sa magkatulad na trabaho, kalayaan sa diskriminasyon batay sa kasarian, kaakibat ang pagbibigay galang sa uri ng kasarian at karapatan nito. Bukod sa batas na ito, pinagsisikapan din ng pamahalaan ang pagpapatuloy ng mga programang magpapaunlad at magkakaloob ng dekalidad na edukasyon sa mga kabataan ng kanilang mga pamayanan, preserbasyon ng wika, tradisyon at gawing kultura ng mga pangkat at inklusyon ng kaalaman tungkol sa pangkat sa kurikulum ng edukasyon.
Bagamat nakagawa na ng makabuluhang hakbang ang Pilipinas kaugnay ng gender equality kumpara sa ibang bansa sa rehiyon at iba pang bansa sa daigdig, kailangan pa ang pagsusulong ng higit hakbang upang mapanatili ang mga nasimula ng tagumpay na ito. Kailangan mabigyan pa ng higit na pansin ang karahasan laban sa mga kababaihan na nananatiling isyu sa bansa, limitadong oportunidad sa edukasyon, pangangalagang kalusugan at hanapbuhay para 49 kababaihan. Higit sa lahat, kailangan ding mapanibago ang patuloy na impluwensya ng tradisyonal o stereotype na papel ng kababaihan sa pagpapasya at oportunidad, lalo na sa mga nayon. Inclusive education.
Ang pagharap sa hamong ito ay patuloy na binibigyang halaga ng pamahalaan bilang pagtugon sa Goal 4 ng United Nations Sustainable Development Goals or SDGs na naglalayong matiyak ang pagkakaloob mga inklusibo at dekalidad na edukasyon at pagsulong ng panghabang buhay na pagkatuto at oportunidad. Ang inclusive education ay tumutukoy sa pagtiyak na ang lahat ng mag-aaral, anuman ang kakayahan o kapansanan ay tinatanggap, pinahahalagahan at sinusuportahan sa kanilang pag-aaral. Ito ay may kinalaman sa paglikha at pagkakaloob ng mabisang pagkatuto para sa magkakaibang pangangailangan ng lahat ng mag-aaral, bagamat pinagsisikapan ng pamahalaan ang pagsulong nito.
Ang ganap na pagpapatupad nito sa naghahadlangan ng kakulangan ng sapat na pondo para sa mga programang pasilidad, kagamitan at teknolohiya, kakulangan ng mga gurong may sapat na kaalaman at kakayahan sa pagturo ng iba't iba o may kapansanang mag-aaral at kahirapan ng pagkakaloob ng individual na atensyon sa mag-aaral na may higit na pangangailangan bunsod ng malaking bilang ng mga mag-aaral sa loob ng silid-aralan. ICT at social media. Bagamat nakapagdala ng maraming kapakinabangan ang ICT at social media, ito ay nagdulot din ng makabuluhang hamon sa bansa. Ang hindi pantay na oportunidad o pagkakataong makagamit ng ICT ay lumikha ng digital divide sa bansa. Halimbawa nito ang hindi pantay na oportunidad sa paggamit ng internet at iba pang gadget sa pagitan ng mayayaman at mahirap. Ang pagkakaibang ito ay nakakaapekto sa edukasyon. Pinaalala ng COVID-19 pandemic ang digital divide na ito bunsod ng biglang transition sa online at distance learning o pagtuturo at pagkatuto sa online. Ang mga mag-aaral na kulang o walang kagamitang nakasunod sa ICT ay naiwan sa pagkatuto. Ang digital divide na ito nagpalawak sa agwat ng hindi pagkakapantay-pantay sa edukasyon, na naging sanhi ng hindi pagpapatuloy ng pag-aaral, nakararanas ng mga isyu sa kalusugan ng isip, at nahaharap sa limitadong oportunidad sa kinabukasan. Higit sa lahat, nalimitahan ng digital divide na ito ang partisipasyon ng mahihirap sa lipunang digital. Bukod sa nabanggit na hamon, ang ICT at social media ay naging ugat ng paglaganap ng maling impormasyon at balita na maaaring makapanimula sa opinyon ng publiko, makapagpahina sa tiwala ng mamamayan sa mga institusyon, makapagpaligalig sa lipunan. Ang labis na paggamit ng social media ay maaari ding maiuwi sa pagkagumot sa paggamit nito, pagbubukod ng sarili sa iba at negatibong epekto sa kalusugan ng isip, partikular sa mga nakababatang mamamayan. Higit sa lahat, ang paggamit ng online platforms ay nagbibigay daan sa paglaganap ng cybercrime, kasama ang pagnanakaw at pagkakilanlan ng isang indibidwal, panlolokong online,
At cyberbullying.
Ang lahat ng ito ay nagpapaalala sa hamon ng ICT at social media bunsod ng kakulangan ng matatag na imprastrukturang cybersecurity o mga batas na makakapigil, makakatuklas at makakatugon sa mga cyber attacks na nakakaapekto sa mga indibidwal, organisasyon at pamayanan. Sports o palakasan. Maalab na tagahanga ng sports ang mga Pilipino. Ngunit ang bansa ay nahaharap sa ilang makabuluhang hamon sa pagtamo ng pagtatagumpay sa pandaigdigang sports. Ito ay bunsod ng kakulangan ng sapat na pondo na nagiging sanhi ng kakulangan ng mga pasilidad, kagamitan, pagsasanay at kwalipikadong tagasanay at suporta para sa mga atleta ng bansa. Naaapektuhan din ito ng korupsyon, maling pamamahala sa pondo at hindi pagkakaunawaan sa mga samahan ng sports. Ito ay bunsod din ng kalagayang bagamat may mga propesyonal na liga, madalas na kumikiling ang samahan o kagawaran ng sports sa mga bagong liga na naglilimitahan sa potensyal na kita ng mga atleta na nakakahina ng kanilang loob at dedikasyon sa kanilang kagalingan. Sa kabila ng mga hamong ito, pinagtibay na ng pamahalaan ang ilang pulisya at programang pangsuporta sa mga mag-aaral na may higit na pangangailangan. Gayunpaman, kailangan pa ng makabuluhang pamumuhunan para sa pagsasana ng mga guro, imprastruktura at paglilinang ng inclusive curriculum na kinakailangan upang makalikha ng mga paaralang inclusive.
Ngayon, tayo ay dumako sa ating pagsusulit. Unang tanong, ano ang pangunahing hamon na kinakaharap ng Pilipinas sa pagtatamo ng tagumpay sa pandaigdig sports? Sagot, kakulangan ng sapat na pondo para sa pasilidad, kagamitan at pagsasanay. Pangalawang tanong, ano ang isang negatibong epekto ng korupsyon at maling pamamahala sa pondo sa sektor ng sports? Sagot, hindi pagkakaunawaan sa mga samahan ng sports. Ikatlong tanong, ano ang madalas na naging problema sa mga samahan o kagawaran ng sports sa Pilipinas? Sagot, pagkiling sa mga bagong liga na naglilimitahan sa potensyal ng kita ng mga atleta. Ikaapat na tanong, saang larangan nakamit ni Hidilyn Diaz ang kauna-unahang gold medal ng Pilipinas sa Olympics? Sagot, weightlifting. Ikalimang tanong, sinong mga atleta ang nagwaging bronze medal sa boxing sa 2024 Paris Olympics? Sagot, Nesthy Petecio at R. Villegas. Maraming salamat.